At pinapatanong ng isang netizen kung meron na rin bang nagawang hakbang si Senator Lito Lapid para matulungan ang mga P W D na magkaroon ng trabaho. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
D W I Z, nabalitaan ko na marami ng mga Pilipino mula sa iba't ibang sektor ang natulungan ni Senator Lito Lapid. Pero may nagawa na ba siya para matulungan na magkaroon ng trabaho ang mga P W D?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, bilang hakbang para matulungan ang mga P W D o Persons with Disability ay isinulong ni Senator Lito Lapid ang Persons with Disability Employment Facilitation Office Act of twenty ten. Layunin ng panukala na ito na magtatag ng Persons with Disability Employment Facilitation Office o P W D E F O na siyang magsisilbing tahanan na siyang magbibigay ng assistance upang makahanap ng oportunidad na makapagtrabaho ang mga P W D. Upang maisakatuparan ang layunin na ito, ay hinihikayat ang mga employer na magbigay ng updated na listahan ng job opportunities na nakalaan para sa mga P W D. Bukod dito ay nais din ng P W D E F O na magsagawa ng trainings upang mahubog pa ang mga kaalaman at kakayahan ng mga benepisyaryo. Ilan lamang yan sa mga probisyon na nakasailalim sa panukala na ito na naghahangad na mapabuti at mapagaan ang buhay at kalagayan ng mga Pilipinong P W D na patuloy at patas na lumalaban sa buhay. At yan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.